What's up guys and good morning. Welcome back po muli ka Tony Butingting Channel. Guys, meron akong binubutingting na madalian lang. Ito ay recycle mga putol-putol na metal at gagawin ko siyang kapaki-pakinabang. Ika nga eh, ang tawag daw nito sa Japan ay kaizen. Kayo guys, ano sa tingin niyo kung ano to? Pwede rin naman itong ihawan ng barbecue, di ba? Pero hindi guys. Nag-work kasi siya sa Japan, anak kong pagbibigyan nito. Kaya ang tawag niya rito ay kaizen or recycle.
Huh?
Okay guys, tapos na tayo sa madalian lang nating pagbubutingting. Ngayon ay magligpit na tayo at nang makauwi na at maipakita ko na sa inyo kung saan ko ilalagak tong aking mga pinagkukutkot at butingting dito. So ayan guys, tapos na po yung ginawa ko. Bibit-bitin ko na po yan, iuwi ko sa anak ko. Simpleng pagbubutingting lang guys ang ginawa ko. Pero pag naibigay ko yan sa aking anak, malaking bagay sa kanya yan.
Mukha lang talaga siyang parilya na yung bang inihawan ng barbecue.
Dito ko to guys ginawa sa binabantayan kong bahay kung saan ako caretaker. Ngayon, uwi na ko, dala ko to sa anak. Malaman natin kung saan ko to ilalagay.
Siya guys ang anak ko, sa kanya ko binigay yung pira-pirasong bakal na aking pinagbubutingting.
Game!
Okay na? Doon ako dadaan. Diretso.
Ito! Dito, dali! Sige, oh. Ah, sige.
Oh, di ba?
He tried it. <laughs>